Ganito na pala kahirap ang mga dinanas ng taga-Palestine ngayon, no? Nakakalungkot lang isipin na wala naman silang kinalaman sa giyera, awayan ng mga leader, ngunit sila yung pinaka-apektado sa lahat. Kung titingnan nyo yung mabuti sila guys, may mga iba dyan nagtutulakan pa, nag-iiyakan, nai-stampede, nagkakasakitan. Yung iba hindi pa nasusuplayan ng pagkain. Ang napakasakit pa talaga, ang pinaka-apektado sa lahat ay bata. Titingnan nyo mabuti. Diba? Kung iisipin mo mga anak mo yan, ganyan yung sitwasyon. Papayag ka pa ba na mangyayaring ganyan sa Pilipinas? Mas ipapairal pa ba natin yung katapangan natin na mas malaki yung mawawala sa atin kapag magkakaroon ng giyera? Lagi nating tandaan na napakahalaga ang buhay ng isang tao para lang sa mga moral, ego, at prinsipyong ipinaglalaban. Please share, spread this guys, in order for them to be aware kung gaano kahirap magkaroon ng giyera.